Ayan na nga.
Ayan na nga.
Alright, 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 alright. Nandito na naman kami, mangugulo sa inyong screen. <laughs>
<laughs>
So today's ganap, meron kasing isang subscriber. Biruin mo, kakunti pa lang ang subscribers namin. Meron na agad nag-pledge or nag-donate, pero ayaw niya magpabanggit. Sino nga ba yun? Taga saan?
Taga Cebu.
Taga Cebu siya. So, hindi naman ganun kabongga ang kanyang blessings, pero talagang pinadala niya sa GCash ko at gusto niya mag-spread ako ng pagkain sa mga kababayan natin dito na medyo struggle nga. So ikaw, ito kababayan niya, taga Cebu, siya yung nakausap niya eh. Anong sabi niya sa'yo?
Salamat nga pala sa nag-sponsor galing sa Cebu. Kahit ayaw mo ipabanggit pangalan mo, salamat lalo na sa iyong pamilya. Na sana maraming blessings darating sa pamilya mo, sir.
More blessings sa'yo, sir. More blessings po sa'yo, sir. Shout out po, taga Cebu.
Thank you.
Anonymous, ayaw po niya magpabanggit. So, gumawa po kami ng since merienda po ang aming pagbibigay, ay I mean hapon po ang aming pamimigay. So merienda ang ipapamahagi namin. Ayun po sa likod. Ayan. So ngayon, hahanap po tayo ng deserving para mabigyan ng 1 million, no? <laughs> Mabigyan ng pamerienda man lang for today's ganap or for today's video. So sana samahan nyo kami at salamat sa iyo, sir. Shout out taga Cebu po. Salamat po talaga sa inyo. Okay, samahan nyo po kami. Tayo po ay maghahanap ng mga deserving na magkaroon ng house and lot. <laughs> Hindi, deserving na tao para makapagmerienda man lang ngayong araw. Tara, samahan nyo po kami.
Song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not.
Yep. Yeah.
Yeah.
Masaya sila.
Ang saya nila, di ba? Maliit na bagay kung yung tawa nila para malaking amount na yung nakuha nila. <laughs> So tara, hanap pa tayo.
Dito na. Oh, meron ako.
Ayun sila, ano, kakainin kaya nila. Yun ah. Ay, di pa. Maya-maya daw.
Busog pa daw sila.
Alam ko meron dito eh. Yung nakahiga dyan. Wala siya. Yun yung mga ganun dapat tulungan. Wala yung nakahiga.
Ang dito, oh, ano di, soft drinks nang bibilhin nila.
Oo. Oh.
Tubig. Te! Te!
Eh!
Te!
Anong tea?
Ano man?
Te!
Te!
Ang hina kasi mo. Tea! Parang iced tea. Te!
Mikot mo siya? Di mak... Tay! Tay! Tay!
Makatawag ka. Wait lang, lapit ko na.
Kawawa naman to eh, no?
Siya.
Mukhang nanginginig pa.
Ti!
Ay, hello.
Hi, hello.
Ayan, pupunta siya dito.
Ayan, oh.
Basta. Boss. Okay.
Mas. Ti. Oh, mama mo. Tapos, papa. Ah. Ay, meron pa daw.
Ah, buksan mo.
No. Ah.
Ah, sige.
Ito.
Sige.
Ah, sige. Ah.
<clears throat> So, ilang piraso na lang?
Anim.
Anim. Anim na lang. Hanap pa tayo ng anim na deserving na makakatanggap ng 1.2 million.
I was there. I remember it all too well.
Serbato mo.
So specific cinematic pronouns were recalled, but visuals make
So.
Oh.
the memory vivid. The image really wanted the red rain in her hair conveys both exhilaration and intimacy.
Boss!
Sabi niya, I remember it all too well.
<laughs>
Kuya, ay salamat po.
Ah.
Wala na.
Yeah.
Oh!
But the stories about you on the T-ball team. So this is also storytelling.
Tatlo.
Taylor is connecting angst and intimacy causing intimacy, showing how not future past can be a future resonance.
Naglalakad oh.
But now it's long gone and there was nothing else I could do. So the ex imagined a future together with healing connected but the relationship
Papunta pa tayo dito. Binigay mo na lang lahat.
Sir?
still ended, leaving Taylor with regret and some things are out of control.
Sino? Atras? Na, si Lola.
Because there we are.
Gusto, Naya, hinahanap kasi namin siya eh.
Now the stage. So we still have plenty of stanza here.
Sige.
Meron pa tayo hanggang stanza 13 and closing.
Wala na, Nay.
Hmm. Hmm.
Humingi pa si nanay, wala na po.
Wala na. Eh, meron pa ako to.